It's caught in the crossfire. It's caught in the
Ayan, welcome ulit sa vlog natin mga kapatid. Ayan, nandito tayo ngayon sa Evangelista. Ayan, dito sa Makati. Ayan. I-ano ko lang mga ano, i-update ko lang to sa mga lahat ng may mga sasakyan dyan. Ayan, dito po kayo pumunta. Sa mga gustong pumalit ng mga macwheel nila. Ayan, sa mga pyesa ng mga sasakyan. Ayan, meron dito. Papasyalan ko lang kayo dito, mga kapatid. Ayan. Ayan, sa may mga gustong ano dyan, magpalit ng mga pyesa nila dyan. Ayan, dyan ang mga tindahan dyan ng mga surplus. Nandyan na. Ayan, lahat ng mga pyesa ng sasakyan nandyan. Ayan guys, ayan, meron dito mga macwheel. Ayan, ito po yung mga macwheel nila dito. Yung mga bagong macwheel dyan. Ayan, meron tayo dyan. Ayan, sa lahat ng mga may gustong magpalit ng pyesa, dyan na po kayo pumunta. Ayan, dyan po may mga surplus dyan. Ayan. Surplus mga ano yan, surplus ng ano yan. Ayan ang mga ano dyan, meron dyan na mga macwheel. Ayan, mga bentahan ng macwheel dyan. Ayan, mga surplus yan dyan. Ayan, bentahan ng surplus yan. Lahat ng mga surplus. Ayan, dyan po kayo pumunta.
Hindi nakasama sila dyan eh.
Ayan, lahat po yan dyan. Ayan, mga ano po yan, mga bilihan ng mga surplus tire dito sa Evangelista. Ayan, dito po yan sa Makati. Evangelista Street po yan, mga kapatid. Ayan, ayan po yung Dunlop.
Yan. Dito po tayo sa 5 Curve. Ayan, para mga accessories ng mga sasakyan, nandyan na lang. Yan, mga macwheel nandyan. Ayan, nandyan po yung Westlake. Ayan, Westlake po yan. Ayan, mga macwheel ng ano yan, mga macwheel ng mga ano yan, kotse. Ayan. Dito lang po yung sa ano, Evangelista. Ayan. General Burgos po yan. Ayan, district ng General Burgos. Ayan, yung Evangelista. Sa lahat po ng mga may gusto dyan, mga ano, may mga sasakyan dyan, ayan, puntahan nyo lang dito. Ayan, mga macwheel natin. Ayan, yan mga macwheel nila dyan. Ayan, mga building nila. Ayan. Ayan, sa lahat po mga gusto mga accessories, ayan, nandito na po lahat. Nandito lang po yan sa mga ano, daan-daanan. Madadaanan nyo lang mga kapatid. Oo. Sa mga ano pre, yung mga sa isang araw, nakakailan kayo pre?
Wala, depende. Hindi naman, oh.
Depende.
Kung may dumating, oh. Pag wala, wala talaga.
Pag wala, wala rin. <laughs> Pero hindi naman nasisiro pag ano, isang araw.
Meron din zero.
Zero rin.
Ah, pag wala na, pag umulan.
Oo no, tulad nung isang araw no.
Mga nakaraan.
Lakas ng ulan na dati. Parati umuulan.
30 na. 30 na yan.
Ayun.
Pero marami rin kayo dito. Marami din mga manggagawa.
Dami din.
Ganun. Ayan mga kapatid. Ayan. Pinasyalan ko na kayo dito sa mga bilihan ng mga accessories at sa ano, ayan, bilihan ng mga macwheel. Dito po yan sa Evangelista. Dito po yan sa Makati. Ayan. Ayan, kung sino pong mga may gusto dyan na magpapalit ng mga macwheel, ayan, dito lang po kayo pumunta sa ano, Evangelista. Ayan. Ayan, salamat sa inyong mga kapatid hanggang sa susunod na vlog natin. Ayan, thank you, thank you.